Simulan na po natin ang ating kwento. Shoutout tayo mga idol sa ating mga member, sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga blind community, lalong-lalo na ang mga uh, blind community sa Cebu, sa Bohol, at sa lahat ng bahagi ng Pilipinas, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Plano ngayon itong si Tatay Abito na bukas na bukas din susubukan niyang mag-iimbestiga para mapag-alaman ang kuta at tirahan ng mga aswang na ito. Bago naman tuluyan na bumalik si Tata Dudo doon sa kanilang bahay, may ibinigay na habak itong si Tatay Abito doon sa dalawang nalason na mga kalalakihan para hindi na muling malapitan pa ang mga ito ng mga nasabing mga aswang. Balak din itong si Tatay Abito na sa pagsapit ng gabi, susubukan nila ni Picto na maglibot sa buong sityo. Dahil nga kapistahan, batid ng matandang albularyo na maraming lasing at maraming lumalabas pa rin sa gabi. Lalo na may mga kasiyahan pa rin sa gabing iyon. Pagdating ng mga ito doon sa bahay nila ni Tata Dudo, wika agad nitong si Tata Dudo kay Tatay Abito. Grabe pinsan na Abito, pinabilib mo naman akong muli sa kakayahan mo. Kung hindi ka pa dumating, sigurado akong napapahamak na ang dalawang iyon. Kung totoong mga aswang ang may kagagawan sa mga pagkalaso ng dalawang iyon, pinsan, maaring ang mga aswang din na iyon ang may kagagawan sa pagkamatay ng driver ng habal-habal kagabi na naghatid sa inyo. Talagang namumuro na ang mga aswang na ito. Hindi na nagdadalawang isip sa kanilang kademonyuhan. Sagot naman ng matandang albularyo. Ganon talaga ang mga aswang, Dodo. Pag nakakita ng pagkakataon ang mga ito, hindi talaga ito magpapakita ng awa. Talagang papatayin ang mga ito, ang mga inosenteng tao. Ngayong gabi, Dodo, susubukan natin na magbantay at maglilibot sa buong sityo. Baka maaktuhan pa natin ang pagpapakita ng mga aswang na ito. Kailangan ng sampulan ang mga ito para tatanda na kung kinakailangang mapatay ang lahat ng mga ito, gagawin ko.
Napatitig na lamang itong si Tata Dodo kay Tatay Abito. Talagang mas bumilib pa ito ngayon sa katapangan ng kanyang pinsan na albularyo. Batid niya kung gaano kasikat at katapang at kinatatakutan itong si Tatay Abito. Doon sa kabilang isla. Ilang sandali pa, dahil madilim na, matapos na mailigpit ng mga ito ang lahat ng mga kagamitan doon sa kapistahan, nandoon na ang tatlo sa labas ng bahay nila ni Tata Dodo para mag-iinuman muna ang mga ito ng kaunting tuba, pampainit sa kanilang katawan, para ganado ang mga ito sa kanilang gagawin maya-maya lamang. Karamihan naman sa mga bahay doon sa bukid, wala nang mga taong lumalabas pa at tahimik na ang buong paligid. Tanging mga ilaw na lamang ng lampara ang nagbibigay ng liwanag doon sa kanilang mga tahanan. Doon sa sentro ng lugar ng sityo, nagkakaroon pa ng padisko at maraming mga tao ang nandoon. Maraming mga dayo na galing pa sa iba't ibang mga sityo. Ngunit marami na din ang mga tanod ang nakabantay. May mga kalalakihan pa ang nagbubuluntaryo na tumulong sa pagbabantay sa padiskong iyon para wala nang mabibiktima pa ang mga aswang. Armado ang mga ito ng mga itak at mga matutulis na mga kawayan. Kailangan din kasi ng kapitan na ituloy ang nakaplano ng padisko dahil nga nakahanda na din ang mga kagamitan at nakapagbayad na ang mga ito. Ngunit mahigpit niyang bilin sa mga dayo at doon sa mga tao mismo sa sityo na makidisko doon sa lugar, mag-iingat ang mga ito at huwag mag-iisa sa kanilang paglalakad. Kailangan din na hanggang alas dos lamang ng madaling araw ang padiskong iyon. Pagsapit ng alas nuwebe ng gabi, nagpapaalam na itong si Tata Dodo doon sa kanyang asawa na kailangang magpunta muna sandali ang mga ito doon sa sentro ng sityo para manood ng kasiyahan. Ngunit sa suot na jacket nila ni Tata Dodo at Pikto, nakatago doon ang dala nilang mga itak na nakatali sa kanilang balikat at dibdib. Naglalakad na ang mga ito doon sa gilid ng palayan. Madilim at napakatahimik ang buong paligid. Tanging isang flashlight lamang ang dala ng mga ito. Nasa unahan itong si Tata Dodo na siyang may dala ng flashlight at nakasunod naman sina Tatay Abito at itong si Pikto. Makalipas naman ang ilang mga minutong paglalakad ng mga ito, pagdating ng mga ito doon sa mga kabahayan, may nadaanan ang mga ito na may nag-iinuman doon sa gilid ng isang bahay. Kaya nilapitan ito ni Tata Dodo dahil kakilala niya ang mga kabataan na iyon. Wika nitong si Tata Dodo doon sa mga ito.
Dodong Lito, mukhang napagabi yata ang pag-iinuman ninyo. Di ba nag-utos si Kapitan Nario na wala nang maglalabas pa pagsapit ng gabi para wala nang mabibiktima pa ang mga aswang? Alam niyo na ang ibig kong sabihin. Ngunit tumawa lamang ang limang kabataan, wikang sagot pa nga ng isang binatang kinausap nitong si Tata Dodo. Tata Dodo, nagpaniwala ka naman sa mga kwentong makaluma. <laughs> Kung may mga aswang man ang magpapakita, nako, baka gawin namin itong pulutan. At sinundan iyon ng mga malulutong na pagtawa. Kaya tumalikod na lamang itong si Tata Dodo at wika nito sa kanila ni Picto at Tatay Abito. Tara na, Abito, Picto. Mukhang hindi madadala sa pakiusap ang mga ito. Bahala na mga ito kung ano ang kanilang sasapitin, ang titigas ng mga ulo. Ibang-iba na talaga ang mga kabataan ngayon. Ay, nako, pati ang kanilang mga magulang, walang pakialam. Napalingon na lamang itong si Tatay Abito doon sa kinaroroonan ng mga kabataan. Hindi naman ito nababahala dahil nasa malapit lamang din ang mga ito doon sa mga kabayan. Kaya hinayaan na lamang ng mga ito nila ni Tatay Abito at muling naglalakad na ang tatlo papunta doon sa may padisko. Pagdating doon, nandoon na din itong si Kapitan Nario na agad silang kinakausap. Gusto sana ng kapitan na bigyan sila ng inumin. Ngunit sagot nitong si Tatay Abito doon sa kapitan. Huwag na, Kapitan Nario. Maraming salamat na lamang. Hindi din kami magtatagal. Naglilibot lamang kami at nagpapahangin. Sinusubukan din namin na maglakad-lakad at magmasid-masid. Baka maaktuhan pa namin ang mga kampo ng kadiliman. Kaya sa nakalipas na mga oras, nagkikwentuhan na lamang ang mga ito. Sa paglipas ng mga minuto, wala namang napuna ng mga taong kahinahinala ang mga ito doon sa mga dayo at mahigpit din kasi ang pagbabantay doon sa diskuhan ng mga tanod. Kaya nagpasya na si Tatay Abito na umuwi na. Nagpaalam na ito doon sa kapitan. Pagkatapos, agad nang binabagtas ng tatlo ang pabalik doon sa bahay nila ni Tata Dodo. Doon pa rin dumaan ang mga ito, doon sa daraanan na pinagdadaanan nila kanina nang magpunta ang mga ito dito sa may diskuhan. Doon sa unahan ng diskuhan, mayroong napakalawak na mga damuhan. Sa gilid ng mga ito, mayroong mga puno ng kahoy at may ilan din na mga tanim ng mga saging. Sa bandang ito, mayroong nararamdaman ng kakaiba itong si Tatay Abito. Kaya huminto muna ito sa kanyang paglalakad at pinakiramdaman ang kanyang mga naramdamang presensya.
Nagtataka naman itong si Picto. Tanong nito doon sa matandang albularyo. Bakit, Tatay Abito? Mayroon ka bang nararamdaman na kakaiba? Pati pa nga itong si Tata Dodo nagtataka din ito. O, Picto, mukhang saktong-sakto ang ating pag-uwi. Hmm, mukhang mayroong mga kampo ng kadiliman dito sa paligid. Ngunit doon sa unahan ng mga sagingan, mayroong nasipat ang mga ito na ilaw galing doon sa mga kabayan. Kaya nagpasya itong si Tatay Abito na magtago muna ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Ilang sandali lamang, napagtanto ng grupo nila ni Tatay Abito na ang pinagmulan ng ilaw ng flashlight ay ang mga kabataan na nag-iinuman kanina doon sa gilid ng bahay. Sa tingin nila ni Tata Dodo, mukhang papunta doon ang mga ito sa diskuhan. Wika nitong si Tatay Abito kay Tata Dodo. Mukhang ang mga kabataan na ito, Dodo, ay ang mga nag-iinuman kanina. Kailangan natin na warningan ang mga ito tungkol sa presensya ng mga aswang. Lumabas agad ang tatlo galing sa likod ng mga puno ng kahoy para sana kausapin ang mga kabataan na nandoon sa unahan. Ngunit habang naglalakad pa lamang ang mga ito, papalapit sana doon sa grupo ng mga kabataan doon sa daan, biglang nakakarinig ng mga pagaspas ng malaking ibon at may nakitang malaking anino ang mga ito na parang mga ibon doon sa ere. Nakikita nila ito doon sa ibabaw ng mga sagingan kung saan nandoon na ang mga kabataan na ito. Napamura itong si Tatay Abito. Masama talaga ang kanyang kutob sa mga aninong iyon. Wika nito doon sa kanyang dalawang mga kasama. Tara na, Dodo, Picto. Baka kung anong gawin pa ng mga aswang na ito doon sa mga kabataan. Pagkatapos bumira agad ng takbo itong si Tatay Abito na sobrang ikinagulat ng dalawa nitong kasama dahil biglang nawala na lamang ito sa kanilang harapan. Doon naman sa unahan, nagsisigawan na ang mga kabataan ng biglang dagitin ang isa doon sa lima ng dalawang napakalaking ibon. Grabe din ang tapang ng mga aswang na ito na kahit na lima na ang mga kabataan na naglalakad, walang patawad at pakundangan ang mga ito at dinaluhong pa rin ang mga ito. Gulat na gulat ang mga kabataan at takot na takot. Unang beses kasi na nakakita ang mga ito ng malaking ibon na kasing laki na ng kanilang mga katawan.
Nagsigawan ang mga ito na hindi mawari ang kanilang gagawin. Ang dalawa pa nga sa mga ito biglang napatakbo papunta doon sa kaloob-looban ng sagingan na nagiging dahilan para madaluhong agad ang mga ito ng tatlong mga aswang na nandoon sa mga sagingan at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon. Agad na hinawakan ang mga binatilyo na nagiging dahilan para magsisigaw ang mga ito ng sobra. Sobrang takot na ngayon ang kanilang nararamdaman dahil sa mga oras na iyon, amoy na nila ang baho ng mga aswang na sobrang nakakasulasok. Samantalang ramdam na din nila ang mga balahibo ng mga aswang na dumantay sa kanilang mga balat. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang dumating na doon itong si Tatay Abito. Nabitbit ang isang pamalong kawayan. Agad na tinamaan niya ng mga pagpalo ang isa doon sa mga aswang na nakahawak doon sa binatilyo, para itong kinatay na baboy na napapaangil at napabalandra ang katawan doon sa mga puno ng saging. Wika pa nga nitong si Tatay Abito, "Kayong mga demonyo, sinasagad na ninyo ang aking pasensya. Kailangan ko nang turuan kayo ng leksyon." Isang paghambalos pa ni Tatay Abito ang kanyang binitiwan, lumalagotok ang kanyang pamalong kawayan doon sa ulo ng isang aswang na nagiging sanhi para bumagsak ito sa lupa at mamimilipit dahil sa sobrang sakit na naramdaman. Ang isa naman sa mga ito, akmang tatalo na sana para tuluyang makalayo. Ngunit hindi na ito hinayaan pa ni Tatay Abito na makalayo. Agad nang hinaltak niya ito pabalik at pinagpapalo niya ito sa buong katawan. Nagsisigaw na ang aswang habang umaangil. Wika nitong si Tatay Abito doon sa binatilyo. "Lumabas na kayo dito sa loob ng sagingan at tulungan ninyo ang inyong mga kasamahan. Huwag kayong maghihiwalay." Pagkatapos tumakbo muli itong si Tatay Abito at tinulungan naman ang isa doon sa mga kabataan na mayroon ng mga sugat sa katawan. Agad na inaatake nitong si Tatay Abito ang isa doon sa mga aswang ng mga pagpalo hanggang sa bumulagta ito at mangingisay sa lupa. Habang ang isa naman sa mga aswang lumipad na ito ng mabilis papalayo. Saktong dating din doon nila ni Picto at Tata Dudo na pinahinahon ang mga nagsisigawan na mga kabataan. Narinig na din ng mga taong nakatira doon malapit lamang sa pinangyarihan ang mga sigawan ng mga kabataan. Kaya ang ilan sa mga ito nagpasyang tingnan kung ano ang pinagmulan ng kaguluhan. May dalang mga ilaw na lampara ang mga ito at tumatakbo papunta doon sa mga sagingan.
Tuluyang napatay naman itong si Tatay Abito ang isang aswang. Hawak-hawak pa niya ngayon ang bangkay ng nilalang. Sigaw ng matandang albularyo doon kina Tata Dudo at Picto. Picto! Dudo! Tulungan ninyo akong madala ang isang ito doon sa mga kabayan para magamot agad. Mukhang malala ang mga sugat nitong natamo sa katawan. Ang mga kabataan naman, nahimasmasan ang mga ito sa kanilang pagkalasing. Sa puntong iyon, hindi pa rin makapaniwala ang mga ito sa mga nangyayari sa kanila. Balisa at tuliro ang mga ito. Nang dumating naman doon ang mga tao, kabilang na ang kanilang mga magulang, agad na tinulungan nila ang mga ito at nakakaramdam agad ang mga ito ng sobrang pagkatakot. Nang mapag-alaman ng mga ito na inaatake pala ang mga binatilyo ng mga aswang at nang makita ng mga iyon ang napatay na aswang nitong si Tatay Abito, lalong nilukuban ang mga ito ng pagkatakot. Agad naman na pinahinahon ang mga ito ni Tata Dudo dahil nga kakilala niya ang mga iyon. Agad nang dinala nila ang mga kabataan doon sa kanilang mga bahay doon sa unahan at ang nasugatan naman na binatilyo. Wika pa nga nitong si Tata Dudo habang papunta ang mga ito doon sa mga kabahayan. Pinagsabihan ko na ang mga ito kanina. Ang titigas ng mga ulo. May mga nabibiktima na nga ang mga aswang na ito. Ayaw pang maniwala. O ano ngayon ang napala ninyo? Mabuti at kasama ko ang aking pinsan na si Abito. Dahil kung hindi, maaaring kinatay na sana kayong lahat at lamang loob na kayo ng mga aswang na iyon ngayon. Hila-hila naman itong si Tatay Abito ang napatay niyang aswang. Wika din nitong si Tatay Abito. Picto, dalhin mo na ito doon sa bahay ni Dodo. Gamutin ko lamang ang isang nasugatan na binatilyo. Nag-iyakan pa nga ang mga magulang ng mga binatilyo, lalo na ang isang nasugatan. Wika nitong si Tatay Abito sa mga ito. Huwag na tayong magsisihan. Kailangan ngayon natin na magtutulungan. Huwag kayong mag-alala hanggang nandito ako sa lugar na ito. Hindi ko kayo pabayaan. Nagpapasalamat naman ang mga ito, lalong-lalo na ang mga magulang kay Tatay Abito. Hindi makapaniwala ang mga ito na mayroong susulpot na albularyo doon sa kanilang lugar na siyang magligtas sa kanilang lahat. Agad na inilagay nila ni Tatay Abito ang sugatan na binatilyo doon sa kanilang bahay sa tulong na din ng mga magulang nito.
At agad na ginamot na ito ni Tatay Abito gamit ang kanyang mga bote ng langis at mga dahon galing sa mga halaman ng antunga at mimosa. Ilang sandali pa, muling wika nitong si Tatay Abito doon sa mga magulang ng mga kabataan. Sa susunod, huwag na ninyong hayaan na makagala ang mga ito, lalo na sa gabi. Baka tuluyan ng mabiktima ang mga ito ng mga demonyo. Pinagalitan naman ng mga magulang ang kanilang mga anak dahil sa katigasan ng ulo ng mga ito. Ipinaalam na din ng mga ito doon sa kanilang kapitan ang pangyayaring iyon. Samantalang itong si Tatay Abito, agad niyang sinundan itong si Picto kasama ang pinsan na si Tata Dudo. Pagdating ng mga ito, naabutan pa nila itong si Picto na nandoon sa gilid ng bahay nila ni Tata Dudo, at sa gilid naman nito nandoon ang bangkay ng aswang. Ayon pa nga nitong si Picto, parang mayroong mga sumusunod sa kanya na mga malalaking ibon. Sa mga pagkakataon na iyon, tulog na ang asawa at mga anak nitong si Tata Dudo. Kaya walang kaalam-alam ang mga ito sa mga pangyayaring iyon. Agad naman na wikang tanong nitong si Picto kay Tatay Abito. Ano na ngayon ang ating gagawin sa napatay mong aswang, Tatay Abito? Sagot naman ng matandang albularyo. Susunugin natin ang isang ito at ilibing natin doon sa unahan ng bahay mo, Dodo. May gagawin akong mga ritual para bumalik ang mga aswang na iyon. Ngayong gabi, bukas o sa susunod na gabi. Kailangan kong lipulin ang lahat ng mga ito. Dahil sa aking gagawing ritual, mapipilitan ang mga iyon na magpapakita sa akin. Halina kayo, tulungan niyo kong masunog ang isang ito at mailibing natin doon sa unahan. Pagkatapos agad nilang pinagtutulungang bitbitin ang napatay na aswang nitong si Tatay Abito at dinala nila ito doon sa unahan ng bahay nitong si Tata Dudo. Naghukay agad ang mga ito doon sa unahan, samantalang itong si Tatay Abito may mga iniusal itong ritual na mga orasyon at pagkatapos may kinuha itong buti ng langis at ibinuhos doon sa katawan ng aswang. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na sinilaban ito ng matandang albularyo. Agad na kumalat ang apoy sa buong katawan ng aswang, ngunit ang nakakawindang sa isipan nila ni Picto at lalong-lalo na itong si Tata Dudo, kakaibang apoy ang nagliliyab doon sa katawan ng aswang. Dahil kulay aso ang apoy na nanggagaling doon at pagkatapos hindi init ang kanilang nararamdaman kundi napakalamig. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, tuluyang natupok na ang bangkay ng aswang. Agad na gumamit ang mga ito ng pala at dinala ang abo ng bangkay ng aswang at pagkatapos inilagay doon sa maliit na hukay. At matapos na gawin iyon ng tatlo, wika nitong si Tatay Abito, "Umusad muna kayo. May gagawin lamang akong ritual at mga usal para sa bangkay ng isang ito, para sa abo, at para maiparating ko din sa kanilang kasamahan ang aking ginawang pagsunog sa mga ito. Mayroon akong ipakalat na mga usal para mapilitan ang mga aswang na iyon na magpapakita sa atin."